Hello, mga kapatid! Anong oras na dito? Ayan. 11.04 na po. Isang oras na lang po. Plus one na ako. Ay, karakal ko dapat pasalamatan ko. Lord, thank you very much po. kay kaya ganaganang blessing na binyay po ko ako since uh, marati ko hanggang ngini. Marakal kung mapasalapat pasalamatan. Alang may sayang kembiye ko despite na diyang makantini ko mukha din Eko sinayang yung biye ko. Kung eko pa yung inayangan na may ko. Balo yun, eko na dapat iswalat At least eh, may sayang dakal ko asopan. Eko sinayang yung biye ko. Eko may mamagbisyo. Mama Ngayon ipuloy. dakal tong dakal salamat. Kaya bless nga binyayo ka Ah, uh, naman tang hanggang pangarap ko mula kay tang sira hanggang king may kapagpunta ra dito. Apa sa mika sarili, mika tibing sarili, mika salang sarili, mika luklukan sarili, mika <laughs> mika pinggan sarili <laughs> halte pala. Tingke palang pinggan kanita. Mika lamesang sarili. ala kami ngan kanita ng mga lati kami ah, uh, nung mandugo, man simple mo simple mo yung bemi uh, kanitang malati ko mga lati kami sapat mo yung biemi masaya jang may itong yung bangus yung ulam iputot-putot kami rugo <laughs> kay bata uh, buri ko kakoy laging buntok <laughs> pasubay ko kanita kasi manyaman yung buntok kabat bene ka na akong inangko kutsaka itatang na sabi-sabi kaming mga patsi, makakirake po, ikimigisi nga um, mga pahalo kami. E kaya na kami itagan pa mga nakipakanan. Purina na dyan panditak mong ipamangan, nandiyang yamong bangus, uh, abi abe kami, tandita kahit uh, pipagsaluan miyangan po. Nya naman mula po ng malatiko, ang uh, may, may mula kaking, king kakaluluan pero masaya kami. ala kung eke eko sinisyan ding matwami. Tatang ko po yung, ko sinisyan o ba't kalulutam mo? O ba't ating makanya? Dila tila makanya, tikap tamo lahat tamo. May ko po, manalang malati. May, may, may ko po tang... May ngarap. Isa ko man pong mayaring magaral aaral talak pong eh, bakit na po wag yung tatang ko? Hindi din yung seldo na sapat-sapat mo po kasi walo kami. Mawalo kami ta kanana, kanita. Nang upang po yung tatang ko, paapulo kami kaya may itong kayong may nga apagan. Karitak na rin po tatang ko. Nya, yeah. madbat po ng malatiko, ko dakal na kayo po pagsubok din Nasan? pero masaya kami po. Ike, pate pati kayo man, e kayo man may papanyong <laughs> pa. May, may kakapatad. Ang gangini, may kakalugot kami, may kakapatad. Diyang ating, ating Pero ala ko, ala ating kung nga kapating, uh, talagang pate ka kapatad ko, kalugurang ko rin kapatad ko. Uh, tindanan ko ng king sarili ko, kanita laki man TV kani kani sabi ang kuno lagyo ren uno no, kari kumakipanalbe makanta makipanalbe kami kari mang wansu. pa makanti gawan ni bayo uh, itik da uh, kabit milaking kural bayo rero gubok ti tangawang da utang alala par guking mood isarade pero Respeto mi po ita kasi karela itang tibi. ako naman po sasabi ang bastos la kasi bubukla tanemang po itang awang. Mga nita po kay bot ketang kari kay kare kat si pingin balik kare santos ning kay saupan uh, ma linisan mi la bahapi kabat paluban da nakay man kilub nang para maka kami muna naman kanita malati kami, laki man tv habat kare kanino pa kasi kare limbo Oh, makipanalbe kami ang meren. Diyan kita kami rugong hawang. Kita kami teres. Pero lilinisan mi itang balcony, bunutan niya. miya, uh, kay pamakyabi, uh, kasi bisaking manalbe. Mantita ito. Tindanan ko po ng malati ko, pati meragol ko, sabi ko sabi kay sarili ko, sali kong, sali kong TV. Itang, <laughs> itang, diyang makayarap ko kayong TV, itang ngita din pwedeng pagbawalan, makati mga tita. Kewa ko po, may ngarap ko, mantita, may ngarap ko. Anong kanyaman po yung mga harap? po ang kabata, nang malati kami, laki man dugong basta lang ang kaya gana, gana pero masaya kami laki ang banyo. Nga nga ko, uh, uling may ngarap ko, atin na kami pong sarili TV, maragulya pa, atin kami pong banyo, pitakla, jang nang oras, takla ka, eh muna po ba rin o, lasapang, dakal, dakal pa po, taklaga uh, takla, pong mi, mo keng, keng ilog, kantang malatikot tinis ko po yan pero lugo din nga pong gino anong kanya man pala itang mga harap kakabat po itang pangarap mo kaya man po makwalta pero meto pa din pangarap ko ita pong pinak pinakapangarap ko yung mikabale kong mikabale kong sarili na ako naman po pwedeng sabihan sarili kaya diyan ka na kuya kaya kami yan nga po may dita Welcome la po ang kakapatad, ko rin, kure pamilya ko rin, paurang ko rin po, ako. kaya ganagra, pwede la pong, uh, Anytime mong tala po ka rin pwede. Hanap kong kanya man yung mga ngarap. po, birthday ko po bukas plus one. Hing po nga sabi ko, dakal po, dakal po, salamat ka rin makapaligid ka na ako, kini, Kimpama gobra ko. Uh, mula nang may gobra ko, tinok na kimpama garal. Hanggang ngini, swerte ko karabi pago ko, luluwat ko at ay masisira karabi pago branko hanggang hanggang ini kalguran dak rin boss ko kaya dak rin pala kawan makatil matin anong kanyaman itang damdaman mo kayong puso mo na ay nakapit ikapang ikapang awa dang mako sa ako bisan akong pa-cancel karela para lumaway akong mas maragula sweldo pero uling maganak ako karela iyan nawa dakurgo, go e, da pero huling okay no man da nakman pia libre kong ganagana nga inako meko masaya ako nga lugod ni nga pong ginungeni, eh. yes. okay na yung biya at least eh may sayang dakal kurgo aso so pan tao Diyang makanaan mo eh na po dapat i-broadcast ka rin tao ya hiding pamanya pamanyao ako na po kailangan ikwento pero sinabi ko mo pero kuno sabya nung nino ko rin At ko aliwala pong tao basta pa chat la po kana ko Nung ating kumo rin po mamie ako. Nakman po maging meging maramot kasi ito'y turo ng tatangkat na nang ko kaya kami tsaka na malaki kami po <clears throat> ko po inang kapatid ting di dinan do pong pera diyan laki pong pera yarugum bul pera dakem bul sa na yabo do pa po kare magbalmos di nan pang malan ikit ko po nga duwang mata ko tanya makanya ko naman po iya apply tang ang itang ikit kong ma mana yun kare matwa ko so <clears throat> ngeni ni pong 57 ko ing wish ko po sana magpatuloy kalakasan ko makapagpagobra keni at patuloy kong makapagpaano tawon niya, malakas aldoldo tiang ina ko po maging milyonaryo okay ma'am po at importante ala po sanang maasakit moita oita mo po 57 na ako po bukas happy birthday to me bye